Hirap nang maglakad si Tatay Redentor, pero taon-taon ay baliwala ito sa kanya. Madalaw lang ang puntod ng kanyang misis sa Manila South Cemetery ngayong undas. Mag-aapat na taon na kasi mula nang yumao ang kanyang may bahay. At dahil may iniinda si Tatay Redentor, hindi raw sila eksaktong bumibisita ng November one.
Pagka sasabay kami sa karamihan ng tao, mahirap na eh. Eh ito nga, napili namin sa umaga pa nang pumunta rito para hindi mainit ba. Pag mainit masyado, nahirapan ako.
Si Nanay Felicidad naman na galing ng Tondo, hindi na rin kayang makipagsabayan sa dagsa ng mga tao.
Ang nanay ko po, kaya po ngayon kami pumunta, hindi na kami sumabay sa maraming tao. Dahil galing ako sa sakit, kaya gusto ko mauna na kami. Kasi pagka April, November one, napakakapal ng tao dito. Talagang siksikan. Hindi na ako pwedeng sumabay sa maraming tao.
Tila sumang-ayon naman ang datos ng Philippine National Police. Alas tres na ng hapon, ngunit nasa pitong libo lang ang naitalang nasa loob ng Manila South Cemetery sa bisperas ng All Saints Day. Ayon kay Manila South Cemetery Director Henry D., bukas pa nila inaasahang papalo sa kalahating milyon ang bibisita. Handa rin daw sila sa peak at walang babaguhin sa mga dati nang ipinatutupad na seguridad at sistema.
So kahit na medyo hindi magandang ano ng panahon, in-anticipate natin pag-uulan, uh, ano pa rin kami, nakahanda pa rin kami sa bugso ng tao, which in-expect namin around five hundred thousand. Usually, yung taon-taon natin na pinagbabawal, yun pa rin naman. Yun po may mga kasamang bata, meron po yung ating isang kawani ng M D S W dito. Nilalagyan po ng name tag yung wrist ng bata para uh, name tag and phone number ng guardian in case na maligaw yung bata, mabilis po natin mapanawagan yung guardian.
Sa loob ng dalawampu't limang ektaryang sementeryo, nakaset up ang first aid station, ambulansya at mga wheelchair. Sabi ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, karaniwang pasyente ngayong araw ay tumaas ang blood pressure dahil sa init ng panahon at sa malayong paglalakad. Nakakalat ang mga pulis sa palibot ng sementeryo. May libreng e-tricycle, lalo na para sa senior citizens at persons with disabilities. Kahit naman paulit-ulit na ang paalala ng mga otoridad, hindi pa rin nawala ang mga ipinagbabawal na gamit tulad ng lighter, sigarilyo, malalakas na sound system at pintura.
Same pa rin po yung mga matitigas na ulo nating kababayan na kung ano pa po yung pinagbabawal ay patuloy pa rin nilang dinadala. Kaya ang ginagawa po namin, imbis na makipagtalo kami sa kanila, pinaliliwanagan na lang po namin sila na pwede po nilang wag ipasok, ilabas nila o kaya i-deposit nila.
Tapos ah, paglabas naman nila, makiklaim naman uli nila yun.
Bukas ang Manila South Cemetery ngayong undas mula alas singko ng madaling araw hanggang alas siyete ng gabi. Nag-abiso ang mga lokal na pamahalaan ng Maynila at Makati ng road closures at nagpatupad ng rerouting scheme para sa maayos na daloy ng mga sasakyan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.